Adjor, adjor. Pampanga, uh, dos quince. Ang quince ay isang magandang des- pandiskarte. Ngunit uh, hindi natin alam na ilalabas niya ngayon. Wala, hindi natin siya nakuha. Wala din sa degla si dos. Sayang. So ngayong araw, ngayong gabi, ang mga nakikita nyo mga masiswerteng numero, ito po ay mga nakahalili sa pattern. So ito lamang po nakikita ko maganda kasi tayo ay busy. Uh, nineteen, eleven, eight, twenty-eight. Ito lamang po sa lungsod ng Pampanga. Uh, hindi po natin na yung kaninang hapon, hindi po natin masyadong na-analisa kasi wala po sa pattern yung mga dalawang numero, dos at saka quince. Kung inalisa natin yon, na-analyze natin na maayos, makukuha natin yon. Pero dahil sa usapan, apat na numero lang ang kukuhanin, apat na numero lang ang uh, sasabihin natin, may limit. <laughs> So Pampanga, nineteen, eleven, eight, twenty-eight. Uh, ito lamang po sa sa lungsod ng Pampanga. Ito lamang po yung mga magagandang pattern. So sana po, swertihin po tayo at ibigay sa atin. Hmm. Ah, pumili na lang po kayo kung anong nap- napupusuan nyo po. Ah, habang ah, nakikisilong tayo, umaambon. <laughs> So sana po ma makuha po nila, maibigay. So ito lamang po yung mga magagandang uh, masiswerteng numero sa panggabi, Pampanga. So sa Angeles naman po, assess pa rin po yung mga numero natin. seven, five, three six, thirty-five. Ah, wala din sa Degla yung lumabas ngayon. So sana maibigay yung ano, maibigay sa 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 inyo yung mga numerong nasusulat.
Uh, yun lamang po sa lungsod ng uh, Angeles. seven five three six three five. So muli po, Pampanga, sana makuha nyo po yung mga numerong masuswerte. Uh, June six, panggabi. Adjor.